Ayan, magandang tanghali mga kabayan. Ito kahapon wala tayong free ride. Ngayon meron. Ayan, sakay natin Mandaluyong to. San kayo papunta, sir?
Santa Mesa, boss.
Ayan, Santa Mesa. San banda sa Santa Mesa, sir?
Sa PUP lang.
Ah, sa may PUP daw sila. Anong lugar to? 9 de Pebrero to?
Opo.
Oh, 9 de Pebrero to Santa Mesa Addition Hills. Ayan mga kabayan, ito libre sakay sila kuya ngayon, Linggo. Dadalaw daw sila sa Lola.
Lola.
Ayan.
Lola.
Anong probinsya niyo, sir?
Dito na ako sa Mandaluyong na ako lumaki.
Oh, si ma'am.
Magulang ko, Bicolano.
Si ma'am.
Taga ano po, Mindanao.
Ah, bali, dito kalaki kuya. Tapos, pero Bicol lang mga magulang niyo.
Magulang ko.
Ah. Ayan sila kuya. Sila ngayon ang nabigyan natin mga kabayan ng free ride. May dala pa si kuya baby nila. Ano pangalan ni kuya, sir?
Edmond Maravillas.
Ayan, si ma'am.
Kimberly Apukay.
Ayan, Kimberly Abukay. Ito mga kabayan, sila ngayon ang ano, yung 21, ay day 21 free ride ni kuya. Sila ngayon ang mababagyan natin ng free ride. Dahil kahapon wala tayong nakuha dahil walang pasahero kahapon.
Mahina.
Oo. Gustuhin ko man, wala naman walang pasahero.
Sayang lang gasolina.
Oo. Kaya hindi, boundaryhan lang din.
Sa inyo na to, sir. Boundary.
Pero sabi nga, walang imposible pag gusto mo magbigay ng konting tulong.
Tama.
Huwag tayong madamot lalo na sa mga kababayan.
Taga saan pa ako kayo, sir?
Ako Caloocan, pero Bicol din ako. Pero Bicol din ako.
Ah, sa Bicol ka rin.
Oo.
Tama ka, taga Camalig yung magulang ko eh.
Ah, Albay.
Albay.
Eh, sir, anong masasabi nyo? Nag-alok ay nag-offer ako sa inyo ng free ride, sir.
Maraming maraming salamat.
<laughs> Ah, ayan, medyo malayo pa naman sila, sir.
Safe ride, sir.
Ayan, medyo kumukurap ang ano natin kasi ano. Anong masabi nyo mag-asawa, ma'am? Sige.
Maraming salamat.
Ayan, free ride tayo ngayon. Nasa free ride eh.
Hindi natin akalain magkakaroon tayo ng free ride.
<laughs> Matagal na ba kayo nag-aabang ng jeep? Ay, ng taxi?
Tagal-tagal na rin.
Kasi si ma'am ang kaway ng kaway, eh, mukhang walang nahinto.
Wala nga eh.
Mm.
Ay, may mga sakay kasi.
Meron walang sakay, ayaw naman.
Ayaw kayong anuhan. Ayaw kayong tigilan.
Eh, yung iba kasi pag ganito, kumakain, kaya medyo ano, medyo hindi namamansin. Pero yung karamihan dyan kahapon, wala rin kinita kahapon. Kasi ako kahapon, boundary gas lang ako kahapon. Kaya umuwi ako ng maaga.
Boundary lang hinabol mo sir.
Eh, eto sila, ma'am, ano, nakapanood sa video natin, paki-subscribe na lang, saka paki-share ng video natin para maraming makakaalam na sa tuwing tanghali may free ride tayo. Ayan, alas 12 hanggang alauna. Ayan ang free ride ni Kuya. Ayan, magkano muna tayo kasi malayo pa naman sila, sir. Ayan, mga kabayan. Medyo malayo-layo pa naman. Ilan taon na ba yung, ilang months na yung baby mo, kuya?
1 month and a half.
Wah, baby baby pa pala, ano?
Si Kiara. 1 month and a half pa lang siya.
Pangilan, pangilan?
Pangalawa.
Uy, malakas niyan yung pangatlo.
<laughs> Lalaki na.
<laughs> Ay, puro babae ba?
Lalaki na yung pangatlo. Puro babae.
Ayan, patay tayo. Dapat may lalaki.
Habulin natin yung lalaki.
Ay, mahirap habulin ang lalaki. Tumatakbo.
Puro babae na tayo.
Oo. Mahirap. Mahirap habulin yung lalaki kasi tumatakbo.
Baby Kiara.
Pero gulang, kahit na malay mo dahil sa mga anak mong babae, doon ka naman swerte, palarin.
Yaman.
Oo. Tama ba itong way natin?
Apo, ito sir. Tama. Diretso pa.
Ay, ilan taon na rin kayo ngayon, kuya?
31.
Uy, bata pa.
Marami pa no tay.
Oo. Malakas pa to mag-post up. Bali, kakaliwa tayo dyan.
Sa pangalawang kanto.
Ah, doon sa tagiliran nga.
Oo. PUP yan eh. Yeah.
Yung pangalawang kanto, yung pababa.
Opo.
Ayan, kuya. Anong masabi nyo dahil ano, na pre-ride kayo ngayon sa ano, sa ating tanghali, kayo naging bahagi ng pre-ride.
Maraming
Ayan.
maraming salamat tatay kasi binigyan mo kami ng free ride.
<laughs>
Kahit mahal ang gasolina, patuloy kang tumutulong.
Ayan, paki-subscribe na lang ng ano namin, ng mga, ayan, ng video namin ni Kuya. Ayan.
Paki-like and share.
Ito, kakaliwa na tayo. Kaliwa na, sir, ano?
Kakaliwa tayo dyan. Paki-like na lang po ng video ni Sir.
Ayan. Taxi vlog po, taxi vlog.
Taxi Vlog.
Oo.
Oo nga, simbahan nga to.
Laking tulong ni tatay.
O kasi ano, tawag nito yung malibre sakay ka lang, kahit papaano ito, makakadugtong na rin sa ano nyo, pang merienda nyo.
Merienda.
Ayan ang pupunta nila sir dito, medyo masikip nga lang. Ayan, medyo masikip. Pero dahil sobrang init, may baby silang dala-dala. Ayan, oh. Isang buwan kalahati pa lang.
Si Baby Kiara.
Ayan. Binyag na ba yan, sir?
Dito lang tayo, tay. Dito lang tayo. Sa may dyan, sa may ano.
Dito, dito.
Opo. Kaya ka muna dyan, tay.
Ayan. Hindi po, sige po. Okay lang. Ayan, bababa na sila, sir. Thank you.
Maraming salamat.
Ayan. Okay, sige.
Thank you sa free ride.
Thank you sa free ride.
Sige, sige. Thank you, thank you marami.
Salamat.
Sige, ingat kayo, sir. Ingat kayo.
Tayo doon ano magmanobra sa Puregold.
Ah.
Thank you, tay.
Sige mga kabayan, ano, ito, ano na tayo ngayon.
Ingat, ingat.
Medyo hindi ko na mabilang yung ano, nasa 20 plus na yata yung pre-ride ko. Ano tawag nito? Paki-share na lang ng video. Tsaka pa-subscribe na din, palambing sa inyo mga kabayan. Ayan. Bye-bye sa inyo mga kabayan kasi medyo ano, masikip yung kalsada dito. Pinatiran sa atin.